Isa sa mga kilala at hindi pwedeng makalimutang bisitahin sa Pangasinan ay ang Minor Basilica of Our Lady of Manaoag o Manaoag Church. Ito ay dinarayo ng mga debotong Katoliko na taon-taon ay sumasampalataya at humihingi ng himala sa mahal na Birhen ng Manaoag, lalo na matapos itong itanghal bilang isang minor basilica. Opisyal itong idineklara noong February seventeenth, twenty fifteen sa isang liturgical mass matapos itong kilalanin ng Vatican noong October eleventh, twenty fourteen sa pamamagitan ni Pope Francis. Kinilala ito bilang Basilica Minore dahil sa mahabang kasaysayan nito, relihiyosong ambag at malalim na pananampalataya ng mga Pilipino. Ang imahen ng mahal na Birhen ng Manaoag na nasa altar ng simbahan ay tinuturing na milagrosa. Ito ay gawa sa ivory at unang dinala ng mga paring Agustino noong fifteen ninety, bago ito ipasakamay sa mga Dominikanong pari noong sixteen fourteen. Noong nineteen twenty-six, ito ay kinoronahan sa ilalim ng canon law bilang patunay ng mga umanong himala na ipinagkaloob nito sa mga deboto. May tatlong simbolo ang isang minor basilica: ang ombrellon o papal umbrella, ang tintinnabulum o papal bell at ang papal seal na ipinagkakaloob lamang sa mga basilika na may mahalagang ambag sa simbahan at lipunan. Dahil dito, malaki ang hangarin ni Governor Ramon V. Guico the third na maitaas ang antas ng turismo sa Pangasinan para gawing pangunahing destinasyon sa Hilagang Luzon ang lalawigan. Sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan sa iba't ibang ahensya at mga lokal na opisyal, sunod-sunod ang mga inisyatibong ipinatutupad para mapalakas ang turismo sa lalawigan.
With uh, more than ten million day visitors flocking to our tourist uh, destinations like Manaoag, uh, Bolinao, and Alaminos, and the other beaches in Western Pangasinan.
Sa gitna ng pagtaas ng dami ng turista, inilunsad ang Pangasinan Link Expressway o P L E X, isang mega infrastructure project na magdurugtong sa T P L E X patungo sa Binalonan, Manaoag, Calasiao, Lingayen at Alaminos City.
This Pangasinan Link Expressway, it will open so many doors for the other towns and cities of Pangasinan. There will be more ease in travel within the province and outside of the province of uh, Pangasinan.
Pinagtutuunan din ng pansin ang patuloy na pagpapaunlad sa pasilidad ng Manaoag Church, lalo na ang parking at kalsada.
Ang talagang challenge dito is the traffic.
and the volume of vehicles coming in. Though Manaoag is the blessing capital of the country, we are the number one uh, destination for the whole Region one, and at the same time, uh, true gateway of Pangasinan. Kaya nga, all the more na nagpapasalamat kami sa provincial government through Governor Monmon Guico na binigyan po niya ng uh, atensyon itong aming mga pangailangan sa Manaoag.
Bilang karagdagang hakbang, isinusulong din ang pagtatayo ng Trade Center at Convention Center sa Manaoag.
Since in Manaoag, you have a natural count of uh, visitors, why didn't we also put up a trade center and convention center sa bayan po ng Manaoag? At ginagawa na po iyon, nasimulan na po, mabubuksan ang mas marami pong development.
Sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third, malinaw ang direksyon ng Pangasinan sa pagiging maunlad na sentro ng turismo sa Hilagang Luzon. Valerie Dismaya, R N G News.